Tanong ko naman sa iyo, ang tao ba pag namatay, ito ay pang-apat na tanong, ang tao ba at mamatay at mabuhay muli? Ha? Maging espiritu o hindi?
Ah, hindi pa. Kasi hindi pa espiritu yung kalagayan ni Kristo nung nabuhay siya eh. Kasi
Ang tanong ko, brother, hindi si ang tinatanong ko dito, basahin ko ha, sa 1 Corinthians chapter 15 verse 44, sinasabi dito, it is sown in natural body, it is raised in spiritual body, there is a natural body and there is a spiritual body. Tinagalog, itinanim na may katawang ukol sa lupa, binubuhay na maguli at katawang ukol sa espiritu. Kung may katawang ukol sa lupa, ay may katawang ukol sa espiritu naman. Ang ibig sabihin dito, kung ikaw ay mamatay, ukol sa lupa, yung katawang lupa. Kung ikaw naman mabuhay, ay maging spiritual body. Sang-ayon ka ba nito o hindi?
Sangayon, brother, sangayon.
Okay. Kung sang-ayon ka nito, brother, nga ang tao pala ay nilibing sa katawang lupa at mabuhay siya sa espiritong katawan. Tanong ko si Jesucristo, kung siya'y itinanim, siya'y inilibing, yung nabuhay si Jesucristo, naging espiritu siya o hindi?
Ah, maluwalhating katawan na yung brother, hindi pa espiritu yun.
Ah, maluwalhating katawan. Nang ibig sabihin pala, si Jesucristo ay may buto at may laman. At hindi siya, kung ganun, hindi siya namatay at nabuhay muli. Dahil ang Biblia nagsasabi, pag ikaw ay namatay, ililibing ikaw, mabuhay ako ng espiritu. Ito'y nagpapatunay nga si Jesucristo ay hindi pala namatay at hindi siya nabuhay muli. Kasi kung nabuhay siya muli, maging espiritu na siya, ayon sa Biblia. Ha? Ayon sa Biblia ninyo mismo. Saan mabasa? Sa 1 Corinthians chapter 15 verse 44, pag inilibing ikaw sa katawang lupa, kung mabuhay ikaw, ay maging espiritu. Okay. Kung si Jesucristo ay talagang nilibing at nabuhay muli si Jesucristo, bakit siya may buto at may laman? Bakit hindi siya espiritu?
Kasi yung katawan, brother, yun yung binuhay, yung nakalibing na katawan. Yung katawan mismo, yung laman, yun yung binuhay. Kaya mayroon pa siyang buto at laman.
Brother, <laughs> ang binuhay, ang Biblia nagsasabi dito, pag ang tao ay ililibing, katawang lupa. Pag nabuhay siya, katawang espiritu. At ang espiritu, ayon ni Jesucristo, walang buto, walang laman. Pero sabi niya, ako, huh, touch me, for I have bones, I have flesh. Nang ibig sabihin, ito'y nagpapatunay lamang nga si Jesucristo pala ay hindi namatay at hindi nabuhay muli.
Paano mababasa natin, brother, na siya ay nabuhay? Siya ay namatay at muling nabuhay.
Ha?
Mababasa natin yun sa Biblia. Maliwanag ang nakasulat sa Biblia.
Oo, namatay siya at nabuhay muli.
Namatay siya.
Pero contradiction, brother, dahil ang Biblia nagsasabi mismo nga kung ikaw ay namatay, inilibing ikaw, mabuhay ikaw, maging espiritu ikaw. Eh bakit siya ay si Jesucristo may buto at may laman kung siya talaga siya ay nalibing? Ito'y pagpatunay, contrary ito sa sinasabi sa inyong Biblia. Magka-contradiction ito. O so ngayon ang tama, si Jesucristo or itong sabi ni Pablo? Mali si Pablo kung ganon. Kaya kung tama si Jesucristo, kung tama si Jesucristo nga nabuhay siya, may buto at may laman, tama si Jesucristo.
Brother, tama yan.
Mali si Pablo. Dahil si Pablo nagsasabi na pag inilibing ikaw at mabuhay ikaw muli, maging espiritu ikaw. Pero si Jesucristo hindi naging espiritu. Saan ang tama dito? Si Pablo ang tama or si Jesucristo ang tama?
Brother, tama yan parehas. Kasi di ba sinabi ni Kristo doon kay Maria?
Pareho. <laughs> Pareho, tama.
Sinabi ni Kristo kay Maria,
Sabi ni Pablo, pag nabuhay ikaw, inilibing ikaw, ay pag mabuhay ikaw maging espiritu. Pero si Jesucristo, sabi niya, ako may buto at may laman. Paano naging pareho? Ang espiritu at ang may buto at may laman, paano naging pareho? Ang buto at espiritu, pareho? Ang buto at may laman at espiritu, tanungin kita, kasi sabi mo pareho lang.
magkaiba, magkaiba.
Ang buto at may laman, pareho ba ito sa espiritu?
Magkaiba yan, brother, magkaiba.
Ah, magkaiba.
Pero iba yung kalagayan.
Magkaiba pala eh. Okay na, okay na. Okay, sinabi mo magkaiba. Kanina sabi mo magkapareho. Ngayon naman sinasabi mo magkaiba.
Iba pa.
Okay na, tanggapin ko. Ang tao naman ang minsan magkakamali eh. Okay? Sinabi mo kanina ay pareho. Nga si Pablo sabi niya inilibing sa katawang lupa at nabuhay sa espiritu. At si Jesucristo naman sinasabi niya ako may butot may laman. Sabi mo pareho lang kanina. Ngayon sinabi mo naman ngayon ay magkaiba. Okay lang, magkaiba. So, panglima na tanong, Ha?